Mga kajaming, naranasan mo na bang magkaroon ng anxiety, depression dahil sa sakit na GERD or acid reflux? Halika po at panoorin ninyo ito kung anong nangyari sa akin. Good morning guys! So ito na ako ngayon. Talagang grabe ang ipinayat ko. Grabe kasi yung nangyari sa akin. Talagang hindi hindi ko malilimutan. Nandiyan yung na-hospital ako ilang beses. Yan yung pakarga ako ng dextrose dahil minsan dumating sa point na hinang-hina na ako. Pagkatapos nagpa-hospital ako sa Medical City, almost three hours lang. Umabot ako ng seventeen thousand five hundred. Tapos pa-Lourdes Hospital ako, mga four hours, umabot ng eight thousand ang billing ko. So all in all, gumastos ako ng forty thousand kasama na yung mga gamot. Which is talagang napakahirap talagang magkaroon ng sakit. Kaya nagkautang-utang pa nga ako dahil pambayad doon sa hospital. Hindi ko alam kung saan ako kukuha. Mabuti meron tayong mga kakilala, kaibigan, at talaga naman na natulungan ako para makalabas ng hospital. Ang isa sa mga nararanasan ko ngayon ay nagkaroon ako ng acid reflux. Grabe. Nagkaroon ako ng one month kong sakit. Nagkaroon ako ng anxiety. Nagkaroon ako ng depression. Na halos nagpapanik ako, na halos talagang parang mawala na yung aking buhay. At kung may sakit ako sa puso, ah, wala na. Goodbye na Philippines. Sa mga oras na ito guys, uh, medyo masama pa rin yung aking pakiramdam. Kaya lang, pinipilit ko. Pinipilit ko na mag-exercise. Almost uh, two to three hours lang yung tulog. Paputol-putol. Minsan natutulog ako ng ten o'clock hanggang eleven. Tapos magigising, hahapdi yung sikmura, tataas yung acid, mag-a-anxiety na naman, manghihina. Ang, talaga, ang pinakamasakit talaga sa lahat sa akin ay yung hindi na ako kumakain. Yung tubig hindi na rin tinatanggap. Pero talagang nilakasan ko lang talaga yung loob ko. Sa kabila nito, sabi ko sa sarili ko, papaano ko ma-undergo, papaano ko malalabanan yung anxiety? Siyempre, siyempre ang ginawa ko, hindi ko na lang iniisip, umiinom na lang ako ng gamot, umiinom ako ng Uh, Gaviscon na double action pag nakakaramdam. At nagkaroon naman ng pagbabago yung aking sarili. Grabe, hindi ko talaga malilimutan yung mga araw ng, na hindi pa ako nakaka-recover dun sa anxiety. Till now, meron pa din. Pero kung patuloy ako na magpapa-affect dyan sa depression na yan, hindi ako gagaling at posibleng maging kwento na lang si Rolando Martinez. So sa inyong lahat, sana patuloy niyo akong ipagdasal na sana maging maayos na at maka full recover na ako sa nararamdaman kong ito. At magkita-kita tayo kapag nagtatrabaho na ako. At magkita-kita tayo sa aking mga vlogs kapag okay na ako. So ayan guys, uh, maraming maraming salamat at sana patuloy niyong ingatan ang inyong mga sarili. Huwag kain ng kain ng basta kinakain na gusto lang ng inyong isip. Pero isipin natin yung makakapekto sa ating katawan. Ito po si Rolando Martinez at sana po patuloy niyo po akong suportahan sa aking mga video. Maraming salamat!